What's up, everyone? Welcome back again to my YouTube channel. Natutuwa ako kasi andyan ka ulit. Okay, nag-iisang viewer ko. Pero I'm thankful kasi andyan ka na sumusuporta. Okay, appreciated. Ngayon, punta tayo sa ating kwento or topic. Hindi normal. Okay lang kung walang naniniwala sa pinapaniwalaan mong hakbang. Karamihan sa mga matatagumpay na tao ay kung mag-isip ay kakaiba. Kadalasan sa kanila ay contrarian. Contrarian sila. Yung contrarian kasi is yung naniniwala ka sa hindi popular na beliefs. Ito yung kahit anong sabihin ng iba sa'yo, is yung pinapaniwalaan mo lang ay kung ano yung nasa loob mo. Yung pinapaniwalaan mo, yung personal beliefs mo, and yung somehow mag-work yan. Yung topic na to is napulot natin sa anak ni Henry Sy. na si Teresita C. Quezon, na hindi niya pinalaki sila bilang contrarian ng ama niya. Ito din yung ginamit nilang mindset sa panahon ng adversity kung bakit hindi sila sumuko. Yung SM, nagsimula yan na hindi naman ganun, kaya okay ang ekonomiya. At marami din nagsabi na hindi sila magtatagumpay. Panandalian lang yan, malulugi at kung ano-ano pa. Pero ano sa ngayon, o ano na ngayon ang SM? SM. Ang SM. Isa sa mga malaking malls sa Pilipinas na kahit sa ibang bansa. Alam nyo kung bakit lumaki sila ng ganon? Kasi di sila nakinig sa mga sabi-sabi. Pinawalaan nila yung paniniwalaan ng puso nila, yung self-belief nila, yung pinairal nila. Example natin yung pila sa fast food chain. Okay, napakahaba ng pila. Ngayon, ikaw nakapila ka o nakapila, pero nakita mo bigla nag-open dun sa kabilang pila. Kaya naman lumipat ka. Pero napunta ka dun sa dulo. Ngayon, tingin-tingin ka na naman sa paligid mo, pero lumipat ka na naman. Wala kang isang decision. Pinapalit-palit ka kaya wala nangyayari. O papalit-palit ka kaya walang nangyayari. Kung nag-stay ka lang dun sa una mong pinilahan, baka nakarating ka na sa dulo. Ganon lang din sa pagninegosyo. Dapat may isang belief ka lang, di mo kailangan ng maraming pinapakinggan kasi magugulo ka lang. Dapat may isang goal ka lang at dun ka lang sa path na yun. Be contrarian. Makinig ka lang sa isang puso mo. Sa isang, sige, example natin. Okay, isang pinapakinggan mo. Okay? Dapat stick ka lang dun. Stick ka lang sa goal mo. Okay, huwag kang mag-isip-isip kung sino-sino kasi mag-iiba, maiba talaga. So, focus ka lang doon. Okay, pwede mo silang i-observe pero mas magandang kung saan, kung sino yung ibibigay sa'yo ng Panginoon na pakinggan mo, ay doon ka lang. Stick ka lang doon dahil merong blessing doon. Okay? Kaya, minsan hindi normal, Minsan naman, persecute ka kasi iba yung ginagawa mo. Pero minsan, kung ano yung tama, yun yung ayaw nila. Minsan, yung hindi normal, okay, yun pa yung tama. Kaya, tuloy lang, be contrarian. God bless po sa inyong lahat. Salamat sa panonood and see you on my next vlog. Okay, pa-excite ng pa-excite yung ating mga video na vlog or mga kwento. Kaya, stay tuned po kayo. Okay, don't forget to like and subscribe. Comment na lang kayo pag may okasyon po kayo. Bye-bye muna and see you.